Hi guys! It's me, ROSELL Fishing, and welcome back to my channel. For today's video, nandito tayo muli sa laot para muling makipagsapalaran gamit ang aming lambat na triply net. So come on guys, samahan nyo kami. Let's go! Alright mga idol, ayan, katatapos lang po namin mag-arya. Time check, it's now four five in the morning. At konting oras na lang ay hihila din tayo. And hopefully, maganda itong spot na pinuntahan natin ngayong araw na to. So bagong spot to dahil kahapon ay puro bisugo yung ating mga huli. So sana ngayon ay bigyan naman tayo ng magandang huli. So mamaya na lang at sabay-sabay nating malalaman kung ano ba yung resulta nitong area namin dito sa spot na pinuntahan namin ngayong araw na to. Ayan, medyo umuulan, umaambon dito. So sana wag magtuloy para hindi naman masyadong malamig dahil hangin amihan yung umiiral na hangin sa kasalukuyan. So ito yung paligid ng dagat ngayon, yung sitwasyon dito, medyo maalon at umaambon. So hangin amihan ng ating hangin. At iyan si Oshino. Busy siyang nagagawa ng ating linya ng ilaw. So safety natin yan, kaya talagang inaayos niya. Ayan, medyo mahangin talaga siya at maalon. Umuulan pa. Ayan, just keep on watching. So yan na mga idol. Update ko lang kayo. Yung ambon kanina, ngayon ulan na. Ayan. So napakalamig dito sa laot. Hangin-hamihan pa yung ating hangin. Ayan. Tapos na tayo maghila. Hindi na tayo nakapag-shoot ng ating paghila. Gawa nga ng katatapos lang ng ulan. Katitigil lang niya lang ngayon. O yan, maaliwalas na uli yung paligid. Pero may namumuo pa rin maitim na ulap. Ayan, pauwi na tayo. So mamaya ko na lang kayo i-update sa mga naging huli natin para sa araw na ito. Ayan, malapit na tayo dito sa corridor. Itong spot natin ngayon. Kaya medyo ihirapin tayo sa pag-uwi dahil hangin-hamihan pa rin. Magiging pasalungat tayo sa alon. So mababasa tayo sigurado nito. Kaya hindi ko muna tatanggalin tong kapote ko although tapos na yung ulan.
Ayan, mga idol. Sasagupa na naman tayo sa amihan. Bali, ang pananakbo natin, salubong tayo sa amihan. Ayan yung bandera natin. Ayan yung hangin. Amihan yan. Ayan, medyo malakas na naman siya. Kapag lumiliwanag, lumalakas. Ayan. Pauwi na tayo. Di na tayo nakapag-shoot ng paghihila natin.
A few moments later.
Alright mga idol, tapos na tayo magtanggal. Time check, it's now ten three in the morning. At bago tayo magbebenta sa konsignasyon, ay iakyat muna natin tong ating lambat dito sa bangka. Yun, yung iba nating mga kasama ay kasalukuyan pa ding nagtatanggal ng kanilang mga tinga. So natagalan sila dahil nga ang tinga nila ay medyo madami yung pungol nila. Pero tayo naman ay moderate lang. Hindi naman kadamihan. Ito yung mga dadalhin natin sa konsignasyon. Ito mga alimasag. At dito ay yung ating mga
Video mo yung mga makyaw natin. I-update ko po yung mga makyaw na dito.
<laughs> mga hipon.
Bali yung wallet po nito ay may one hundred thousand.
Ayan. <laughs> Ayan yung ating mga hipon. At nandito naman yung ating hiniwalay na pang-ulam. Ayan. So may nakakuha tayo mga dalawang pirasong taksay. Ito, taksay ito. Ayan, dalawang piraso. It's shout out time. Shout out to Idol Jovelyn Ara Didon of Mindanao. Ayan, sabi niya po dito sa kanyang comment, mura bilihin sa inyo, Idol, dito sa amin sa Mindanao, two seventy per kilo ng alimasag, two seven, two fifty yung small. Laki na sana ng kita nyo, Idol. Pasayan, three seventy to five hundred fifty. God bless always, Idol. Ayan. Ayan, thank you so much, Idol, sa iyong napakagan-, napakagandang komento. Ayan. Ayan nga po yung mahirap dito sa lugar namin, Idol, palibasa. Dito lang din umiikot yung mga hinuhuli ng mga kapwa namin mangingisda dito sa lugar namin. So, maswerte po yung lugar na nakakapagdala sa mismong malaking fishport dahil doon maganda po yung presyo nila. Kaya dito sa amin, kung ano lang yung kayang presyo, ayun lang talaga ang aming pinagkakasya. Yan, ingat po sa iyo sa inyong panonood at shoutout po sa lahat ng mga kababayan natin dyan sa Mindanao.
Ayan, shoutout din po kay Idol Kingfisher. Sabi niya, daig mo pa idol ang lalaki. <laughs> Yan. Na sobrang nakaka-touch po mga idol kasi talagang pag nagkaroon tayo ng free time ay nagbabasa tayo ng inyong mga komento. Ayan, na uh, tuwa lang po ako sa comment ni Idol Kingfisher dahil <laughs> sabi niya, daig ko pa daw po yung lalaki. Yes idol, kapag po talaga nandito tayo sa ganitong larangan ng hanap buhay, ay kailangan talaga ay maging open tayo, open-minded tayo. At hindi pwede yung pabebe. <laughs> Ayan. Pero pagdating naman po sa bahay, syempre feminine po yung ating uh, kilos. Yan, maraming maraming salamat sa iyong napakagandang komento. Ingat ka po palagi and God bless. Shoutout din po kay Idol Paint Hook Hobbies. Yan, Idol, yung po bang yung channel name ay sa field din po ba ng fishing? So, tama po ba ako? Ayan, maraming salamat sa iyong komento at mega mega love shoutout sa iyo. God bless and ingat palagi. Mega love shoutout din po kay Idol Mario Tanfelix. Ayan, isa po yan sa ating masugid na taga-subaybay at taga-panood dito sa ating munting channel. Yes, Idol, uh, medyo maganda yung huli natin sa araw na to. At maraming maraming salamat at palagi kang nandyan na nanonood at sumusuporta sa aming munting channel. Ingat ka po palagi dyan sa Riyadh and God bless. At syempre, hindi po natin makakalimutan yung ating mga beloved subscribers. Ayan, unti-unti na po tayong lumalaki mga idol at hindi ko na po kayo iisa-isahin. Mega mega love shoutout po sa aking lahat ng mga beloved subscribers na mula simula hanggang ngayon ay patuloy na tumatangkilik at sumusuporta sa aming munting channel. Yan, kung wala po kayo ay hindi po namin mararating ang ganitong milestone. Uh, ingat po sa lahat and God bless po. At nandyan yung ating mga
Eh bakit naka, nakaano naman sila doon ah, ten thousand ah.
pitik. Ito yung ating mga tunay na pitik or alupihan dagat. At meron din tayo mga pungol. Ayan, ito yung isang klase naman ng alupihan dagat na matigas yung shell. Ayan yung pungol. At meron din tayong, ayan yung mga isda natin, hindi na natin ibebenta. Ito, ah, meron tayong bisugo. Yung ating babansi, sa piraso lang ayan. Hindi siya kadamihan. Ayan lang po. At yung mga na-reject na hipon, ayan, na-reject siya.
Parang hindi to reject. Ah, hindi naman to reject ah. Hindi naman to. Ayan, tapos na tayong magkarga ng lambat dito sa ating bangka. So, naka-prepared na para sa next na laot natin mamayang madaling araw. At ito, si Oshino busy sa pamimili ng pang-ulam. Yan, may pagbibigyan tayo daw niyan. Tapos ito, i-stock namin to.
Dahil may bisita tayong darating.
Dahil magkakaroon lang tayo ng bisita ng Sunday. Yan, kaya nagsisimula na kami mag-stock. So, ayan, lilinisin na lang itong bangka, then punta na tayo ng konsignasyon.
Saglit na babad pa yan, no?
Ayan, nandito na po tayo ngayon sa konsignasyon at ito yung pinaka-last part ng ating paglaot. Dito ay pipilian nung may-ari or isosort niya yung ating mga huli. Yung ating mga alimasag ay mayroon dalawang sizes yan, big and small. Then yung ating mga hipon ay pagsasama-samahin yung magkakatulad. Tulad ng ating mga swahe or yung tigas at yung ating mga bulik. Ayan, considered as tunay. Ito namang aming alimasag ay dinidivide sa dalawang sizes, big and small, dahil meron siyang kanya-kanyang presyo. Ganyan din po ba sa inyo mga idol?
Bisugo sa balanga. Kawaway may madala. Bisugo. Oo. Nila doon. Oo. Ay yung pinag-iwanan, hindi bininta.
Ay, stock.
Stop.
Eh, dapat yun, sagot na ng konsignasyon yun.
Ay, hindi. Pag iniwan, hindi.
Oo. Ah, pag iniwan, hindi.
Kung mabili, salamat. Tigas. Walong kilo.
Walong kilo. <laughs> Ay, walong guhit. <laughs> Walong kilo tuloy.
Oh, tunay. Doble dos.
Ayan, madalang tayo makakahuli pa ng ganun sa panahon ngayon. Ganong kilo.
Ay, laki.
At ito na po yung ating kabuuang kinita sa araw na ito. Dalawang resibo po siya dahil yung nasa ilalim ay yung ating kinita kahapon na hindi nabayaran. Wala po kasi yung may-ari kaya ngayon lang namin yan kinuha. Alright mga idol, inyo pong nasaksiyan yung ginawa naming madaling araw na paglaot hanggang sa tayo'y makapagbenta sa konsignasyon. So sipag-sipag lang po sa bawat araw na pwede tayong lumaot, samantalahin hanggat maganda pa yung panahon ni Haring Dagat. So yan mga idol, hindi tayo nakapaghila ng Ang pag-shoot ng paghihila ng lambat gawa nga ng umuulan. So mula nung natapos tayong mag-arya ay bigla na lumakas yung ulan kaya sobrang lamig sa laot at hindi tuloy tayo nakapag-shoot dahil mababasa yung ating camera. So ganun pa man ay humuli naman po tayo na maganda and thanks God kasi walang kasamang thunderstorm yung ulan na yon. At safe tayo kasi nakakatakot ngayon yung ano, kidlat. Alam niyo naman po siguro yan at aware po kayong lahat na talagang sobrang nakakatakot yung kidlat lalo pa kapag nasa gitna tayo ng laot. Ayan, ingat po sa lahat! Ayan, kung gusto mo po ang mga fishing content na aming ina-upload, maaari lamang pong pakipindot ang subscribe button sa ibaba nitong aming video at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na aming ina-upload. So bye for now, thanks for watching, and see you to our next video. Thank you! Bye-bye!